What's up, mga arresters? Ako si Papa Jackson.
Hi! At ako si Gandang Kara.
And welcome back to another episode of Karjack.
Arrest.
Ikaw yung arrest.
<laughs> Arrest the situation. So, anong topic natin for today?
Ito, Kara, maganda tong topic na.
Mm-hmm.
Ito, nangyari to noong uh, August, mid-month ng August, di ba?
Mm-hmm.
Itong Potato Corner, di ba?
Mm-mm.
Na ang daming branch. Meron pa sa buong mundo to. Akala ko sa Pilipinas lang.
Okay.
Or hindi naman buong mundo, pero different parts of the world meron sila. Nag-post sila ng qualification kasi nag-hire sila.
Okay.
Alright, oo. At ito yung criteria.
Mm-hmm.
Okay. Nakabili ka sa Potato Corner?
Oo naman.
I don't know if you agree with me. We never had, I never had any instance pagbili ko doon na I paid attention sa nagbibenta sa akin.
Okay.
Never.
<laughs>
Diba? Basta nakita ko yung sour cream, okay na yun.
Yun na yun.
Eh, pero, ang taas pala ng standards ng Potato Corner para mag-apply.
Ah. Okay. Mm-hmm.
Hindi ako pasok eh.
Ano bang standards yan?
Eh magluluto ka lang ng potato eh. Hindi ako pasok. Number one, eighteen to thirty years old.
Okay.
Pangalawa, at least high school graduate.
Okay.
Pangatlo, knowledgeable to, to basic mathematics uh, and computation or mathematical computations. Pangapat, preferably female. Hindi ako pasok.
Mm-hmm. Malamang.
Oo.
<laughs>
Have a good visual impact and pleasing personality.
Okay.
Weight must be proportionate to height.
Ay, taray.
It's simply saying na bawal overweight. Dapat healthy.
Oo. Ano pa?
Have a clear complexion, eyesight, and good set of teeth.
Wow.
Uh, napa-dentist, napadok niya.
Eh. <laughs> Ano pa?
Oh.
Okay.
Know how to communicate in Filipino and English. Given yan, lahat ng Pinoy kahit natin di araw sa kanto, kaya mag-English eh.
Mm-hmm.
And definitely, love dealing with all types of people. Eh, yan yung ano nila. Yung nag-trending na nag-viral yan.
Oo, nag-viral yan eh. Narinig ko nga din yan.
At na nakutya ng buong Pilipinas. Later on, ayan, nag-release na apology statement yung ano, yung Potato Corner. Basahin mo.
Okay.
Ayan, yan, yan.
Ah, sige, ito yung statement nila.
At?
At Potato Corner, we firmly believe in the value of diversity and inclusion. True to what the brand provides to our cherished guests and valued business partners, we do not support or condone discriminatory, uh, dis, ah, discriminatory, ano ba to?
Discriminatory.
Discriminatory hiring practices. Di ako pwede. Bagsak ako sa ano. <laughs> We deeply, <laughs> we deeply regret the oversight in the job posting.
Wala, di ka papasa.
We, together with our business partners, are working to ensure that such incidents will not happen in the future.
So, ayan. So, sa tingin mo, ano yung mali?
Walang mali sa kanila.
Dun sa high, ano nila?
Walang, sensitibo lang ang Pinoy.
Ah!
Yes. Let it come from me. Wala, unang-una, that's their business. Alam mo ako, sumasama loob ko na hindi ako pasok.
Okay. Bakit masama loob mo?
Hindi nag-apply ako sa iba. Bakit yung binabash?
Okay.
Ano ba? Ito, ano? We have double standards.
Okay. Oh.
Why do we require good-looking female ano, and male personalities para maging cabin crew? Wala namang kinalaman yung mukha nila sa gagawin nila. Bakit natin binabash yun?
Oh.
Di ba? Bakit tayo may double standards? Di ba?
Oh.
Cabin crew.
Mm-hmm.
Di ba? Yung height naman, irrelevant na may tungtungan na sa gilid eh.
Mm-hmm.
So hindi, hindi, kumbaga, hindi, hindi, ano, hindi, uh, hindi, wa, ina, hindi, walang kinalaman yung, yung itsura ng cabin crew sa trabahong gagawin niya.
Pe-
Pero nakasanayan natin, it's, it, it, it has become a sought-after job. Di ba?
Mm-hmm.
Oo. Pumunta ka ng Calasiao, Pangasinan.
Oh.
Bumili ka ng Puto Calasiao. Ito sa mga nanonood sa atin, ha. May ba taga Pangasinan ba sa sta- Wala. Sa Puto Calasiao, pumunta kayo ng Puto Calasiao, lahat na nagbebenta ron, pwedeng maging Miss Calasiao.
Ah, talaga?
Ang gaganda.
Oh.
Puto nyo na. Now, balikan natin to. Nakakasama ng loob kasi feeling natin, parang ang taas na standards ng Potato Corner.
Mm-hmm.
Kasi uh, yung hinihingi niyang qualification ay maglu- magluluto na ng, ng patatas.
Magluluto na naman ng patatas.
Tama naman. Tama naman yung part na yun.
Oh.
Ang nakakapikon sa Pinoy, yung mga nambash, akala mo mag-a-apply sila.
Kasi ang sinasabi nila,
Hindi naman sila mag-a-apply, naaapektuhan sila. That's, alam mo yung problema sa atin eh. Hindi naman kayo mag-a-apply, ba't kayo naaapektuhan? You, you will never once in your life going to apply. Tapos ang toxic niyo online. I, I agree with you. Mataas ba yung qualification?
oh.
Hindi pasok sa gagawin? Yes, I agree with you. Diba? Naniniwala ko na nung yung pagkaka-release ng Potato Corner ng statement nila, they just wanna be socially correct.
Mm-hmm.
Yun na lang yun eh. Para, kumbaga, they're trying to do damage control.
Mm-hmm. Pero ang sinasabi kasi nila, ano to, magpapaano ba kayo? Parang binibining potato, potato corner ba kayo?
Kaya negosyo nila yun eh.
Pageant ba to? Parang gano'n.
Nag nagigets ko yung negosyo. That's their business eh.
Pageant naman daw pala.
Nag, nag, nagkaroon ako ng, nagkaroon ako ng, ano, ng, uh, ng uh, salon.
<laughs> Oh. Oh.
Di ba? O, sarado na. Di ba?
Okay.
Ako man may hinahanap ako itsura eh.
Mm.
Di ba? Alam mo, hinahanap ko, nung may salon ako, Kara, ang gusto ko, pag, mag, pag L G B T Q ka, mag-a-apply ka sa akin, ayoko na papunta ka sa Miss Gay nung gabi niya yung itsura mo.
Oo.
Gusto ko disente ka. Pwede niyo ako i-bash, di ba?
Mm.
O, hindi ka inclusive kasi nag- namimili ka na itsura. Pero yun, negosyo ko yun eh. Ako na puhunan, di ba?
Mm.
Your presence to my business, if you're not going to be a, to be a part of it, is very, very much alienable.
Mm-hmm. Pero ito kasi may nakalagay pa na good eyesight. <laughs> Tapos, fair com- complexion, good set of teeth. Eh, di ba sa mga V T R sa commercial, gano'n, <laughs> good set of teeth.
Yan ang hinahanap nila.
Parang ha, magko-commercial ba? Parang, yung iba kasi, O A naman ito. Parang ha, kailangan perfect.
I agree with you. I agree with you.
Yun naman ang sinasabi nila.
Yes.
Grabe naman yun.
I agree with you. Hindi, hindi talaga nag- nagtatalo yung ano, yung uh, hinahanap nila.
Oo. Oo.
Yung, yung hinahanap nila na ano na <laughs> na qualifications doon sa gagawin ng tatanggapin na, ng, ng tao.
Oo.
Nag-agree naman ako doon eh.
Tapos pati yung weight pa tsaka height, kailangan sakto.
Diba? Pero halimbawa Kara, halimbawa halimbawa Kara, let's look at this from a different vantage point.
Oo.
Halimbawa, pasok ako sa lahat.
Okay.
Pasok ako sa lahat. Except doon sa part na weight must be proportionate to height.
Oh.
Baka sain ko na to para mag-diet.
<laughs>
Ay, totoo nga.
O M G.
Hindi kasi pwede mong gawa ng paraan yan eh.
Pero ang hirap na makapasok sa kanila, no?
Ang hirap talaga. Pero alam mo, ang hirap.
<laughs> Grabe naman.
Pero alam mo kung anong, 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 anong kinainis ko. Ulitin ko ha, I agree with you na overkill talaga yung hinahanap nila.
Oo.
Pero karamihan ng tao ng bash, kala ko mag-a-apply kayo.
So parang di naman kayo kasali, wag na kayo mag-comment.
Hindi naman kayo kasama. Mag-a-apply ba kayo? Hindi naman kayo mag-a-apply ah. Hindi wala kayo kilalang mag-a-apply. Dami niyong issue.
Okay, so yun, oo, so yung take mo doon.
Diba?
Wag na kayo magreklamo, di naman kayo ano eh.
Hindi naman kayo mag-a-apply eh, di ba? Oh, parang, parang nagreklamo na, ang haba ng pila sa four piece.
Mm.
Hindi ka naman beneficiary.
Okay. <laughs>
<laughs> Anong issue mo doon?
Eh, alam mo naman nowadays, ganun talaga lahat may comment, di ba?
<laughs> Alam mo, more more than anything, ang, ang, ang gusto ko pag-usapan dito, hindi yung, hindi yung ano yung qualification na eh.
Oo.
Yung the, the way we Filipinos react.
Mm.
Lagi tayong combative. Lagi tayong cancel culture. May ganyan tayo. Hindi na ako kaya ng potato corner. Sus, pag nag-diet ka, tagutom ka, bibili ko yan.
Bibili ka pa rin naman.
Alam mo, <laughs> mabigat na dyan eh.
<laughs>
Di ba?
Oo.
Oo.
So anyways, itawid natin siya sa mga naranasan natin sa pag-a-apply ng trabaho.
Mm.
Diba? Una doon yung, syempre nakakaranas din naman tayo ng mga rejection. Ikaw ba, ano yung greatest rejection mo sa paghahanap ng work?
Wala, wala.
Na-experience mo na ba yan na hindi ka pwede kasi ganito ka, ganyan ka?
Wala, wala, wala. Oh, hindi naman na.
Wala pa. Oh, swerte tayo kung gano'n, kung wala pa, diba?
Oo.
Pero for sure may mga iba nakaka-experience ng ganyan na halimbawa, sobrang talino naman, pero nung pumila, ang pinili yung isa kasi mas maganda. <laughs> May ganun, di ba? Oo.
Parang kwento mo yan ah.
<laughs> Teka lang. <laughs> Hindi, hindi kasi ako na-reject.
Ah.
Ako naman eh, ano, hindi rin ako yung nag-apply. Pero ba't ako? Ba't ako yung pinili niyo? Ganun ba dahil sa pleasing personality? Eh, alam mo naman dito sa Pilipinas, normal naman talaga yan. Yun talaga yung inaano nila, mas pinipili. Aminin na natin, di ba? Real talk. Di ba?
Tama, tama, di ba? Ito na, ano to? Ito nga lang eh, mag maglulutong patatas eh. Magkakalog ka lang ng sartin dun sa ano.
So, kailangan, oo.
Pusang gala, kailangan proportionate yung weight mo sa height mo, di ba?
Oo. Bakit depende kasi para sakto yung pagkakalo.
Pero again, ulitin ko ha, kanila kasi negosyo yan eh.
<laughs>
We cannot tell them how to run their business.
Oo.
Now, Kara, May point, may sasabihin ka ba?
Mm-hmm.
Sige, ikaw.
Mahalaga nga ba talaga ang physical appearance?
Yeah, of course, yes.
Yan. Sa, sa trabaho.
And pleasing personality does not always equate to being proportionate sa height mo and weight mo. Hindi naman yun eh.
Mm-hmm.
Pag pleasing personality, ibig sabihin, uh, ano ka lang, uh, people-friendly ka, di ba? You're, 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 you're masarap ka sa matatignan. Hindi, kumbaga, overkill talaga to. Now, lalaliman ko lang ng kaunti ha.
Mm-hmm. Mm.
Etong usapan natin ha. I think this is not a problem of Potato Corner. Alam mo kung ano problema dito?
Mm.
Pilipinas.
Mm-hmm.
Gulat ka?
Hindi. Huwag magulat.
Hindi, Pilipinas, gobyerno natin.
Mm-hmm.
Alam mo bakit?
Bakit?
Naglagay-lagay tayo ng K to twelve.
Oo.
Diba? Ang purpose ng K to twelve,
Ayan na. Galit na siya.
para, diba?
Oo.
Para pag nakagraduate ng K to twelve, pwede ka na mag-apply.
Mag-work, oo.
Diba? Pero hindi nyo ba inalign yung mga hiring companies kung ano dapat i-hire nila?
Oo. Oo.
Diba? Yung feeling ko yun yun eh. Yun, yun yung, yung, yung hiring industry natin, hindi align sa pinag-aaralan ng bansa natin.
Mm-hmm. Well, eh, alam mo naman, iba talaga dito sa atin.
May na-hire na kaya itong potato corner?
Pero, <laughs> teka lang, makapag-apply nga. Baka hindi, hindi na ako pasok. May bilbil ako, hindi proportion yung height ko sa weight.
Hindi ka pasok.
<laughs> Pero eto nga, ang tanong ko sa'yo, ah, dapat ba talaga i-require na may tinapos ka kapag mag-a-apply ka ng trabaho? Ikaw, para sa'yo, personally, kailangan may degree ka ba talaga?
Well, yung kasing, ba, dito sa Potato Corner, di ba?
Hindi. Umalis na tayo sa Potato Corner. Dito sa totoong buhay na, sa mga lahat ng trabaho. Sa tingin mo ba, naniniwala ka ba na?
Di, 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 depende kasi kasi, baka ito, ang, ang example ko lang, di ba, ito, nare-require nila, high school graduate.
Mm-mm.
Ina-assume mo kasi na pag high school graduate ka, marunong ka mag-mathematics. Yun lang yun eh.
Mm-mm.
Kaya mo nare-require, di ba? You have, you have this basic, ano, basic um, uh, skill on how to uh, calculate, di ba? Analyze things. Yun yun.
Pero naniniwala ka nga na kailangan ng degree?
Depende sa na-applyan mo.
Ah, so depende yun sa ina-apply mo. Kasi alam naman natin na nowadays, talagang ang mas hinahanap, di ba, kailangan may degree ka. Pag hindi ka nakatapos, ang ibibigay lang sa'yo na trabaho ay yung mas, di ba, ganun tayo dito eh.
Well, depende siguro. Depende siguro kung technical course. Halimbawa, hindi ka pwede mag-apply na, na engineer kapag na, kung hindi ka nagtapos na engineer.
Mm-hmm. Okay.
Di ba? O ganun yun eh. Hindi ka pwede mag-apply na scientist kung hindi ka mag, wala kang B S Biology na ano, tinapos. But depende siguro. Pero kung, kung ang ano, kung ang papasukin mo trabaho naman very, very alienable, yung pwede matutunan.
Mm-hmm. Pero kung ikaw magiging boss, ano yung qualifications mo?
Anong, anong negosyo ko ah?
Ah, sige, halimbawa ano, <laughs> halimbawa sa ano, ah, vegetarian food, anong i-hire mo?
Hindi pa ako negosyo. O di magaling magluto.
Wala, yung itsura.
Wala akong pakialam kahit apat paa niya.
<laughs> Kahit ano itsura.
Di ba, I mean, dapat, di ba dapat ganun?
Ay, sa'yo yun. Sabi mo nga, kanya-kanya sila yun, ganun. So, yun ang requirement mo, basta magluluto lang. Okay.
Halimbawa ganito.
Eto ha, magandang point yung sinabi mo.
Oh.
Halimbawa, dahil vegetarian ako, meron akong vegetarian restaurant.
Oh.
Ang pwede ko lang i-hire sa kusina ko ay mga vegetarian na tao. Hindi ako pwedeng i-bash.
Ah, yun naman ang qualifications mo.
Dahil that, that's, that's how I run my business eh. The only thing that you can do is not to apply. Huwag ka mag-apply.
Mm-mm.
Anong, anong ginawa ko sa'yo?
Galit ka niyan.
Hindi ako naiinis lang ako sa reaksyon ng Pinoy. Ulitin ko ha. Ulitin ko. I agree. I agree.
Oo.
Someone in the office H R department of Potato Corner had had good intention of hiring the best people for the company. Meron siyang good intention eh. Nag-backfire lang. I agree, overkill ito.
Okay.
On the other hand, naiirita lang ako na yung mga taong nambabash dito, akala mo mag-a-apply sila. Hindi naman sila mag-a-apply, na a-apektuhan sila.
Okay, may tanong ako. Kung, kung halimbawa babaguhin mo yung proseso dito sa Pilipinas, ng hiring, ng hiring pro-, hindi, yung hiring process sa mga trabaho, ano yung gagawin mo?
Nang, tatanggalin ko kayo na twelve. Oh.
Kailangan ba lagi may degree? Kailangan ba lagi pleasing personality? Kailangan ba lagi may height?
Pagkakaroon ng degree, depende kung technical nga yung trabaho.
Hindi, kung ikaw nga may babaguhin eh, ano yung babaguhin mo?
Hindi ko, depende nga kung technical o hindi.
Ikaw nga yung ano eh.
Ganyan nga. O kung kunyari, oh, sige, doon na, non, non, non-technical.
Okay.
Di ba? O, non-technical.
Oh.
O, kumbaga, ano lang to. Mga bagay na, mga bagay na hindi kailangan ng tinapos, skill lang kailangan.
In general, in general. Oo.
Siguro gagawin ko, uh, ako ko lang ha,
Oo.
down to ano pa rin yun, to, kasi gut feel yan, di ba? May, may sandaan nag-a-apply.
Mm-mm.
Pipiliin ko yung magaan sa loob kong katrabaho. Bias ka lagi doon eh.
Ah, so,
Kasi magiging katrabaho mo, magiging part ng company.
so kikilalanin mo sa interview yung ugali.
Yes.
Yung mukha, wala kang pake.
Depende kung anong ano niya. Anong trabaho.
Ano?
Halimbawa, taga-benta ng makeup. Hindi ba dapat maganda yung papahirap mo ka?
Ah, okay. So, depende.
Hindi, depende nga lagi eh, di ba?
Okay. Pero, sa atin kasi, in, in general, laging pleasing personality, pleasing personality, di ba?
Pasok. Halimbawa, hindi, very vague kasi yung pleasing. Halimbawa, Kara, ang binibenta ko ano, growth, ano, growth hormones.
Oh.
Alam mo, mag, ano, alam nga naman mag-hire ako na under, ng, di ba, ng maliit na.
Oh. Sabi, hindi maniniwala.
Hindi maniniwala, di ba?
<laughs>
Gym instructor ako, hindi ba pwedeng hindi ako nag-gym?
Kaya, oo.
Ganun kasimple yun.
Ah, so ibinabagay din sa kung anong klaseng trabaho ang a-applyan.
Oo. Kaya ulitin ko, I agree, overkill talaga to. Ang, ang alam mo, ang kinaiinis ko, yung reaction natin.
Oo. Oh. Pero sana din kapag mag-hire sa atin dito sa Pilipinas, sana lagi yung character, hindi lang yung panglabas na anyo, hindi lang yung natapos, sana kilalanin din ng husto yun, di ba?
Mahirap kasi yun, parang maraming plastic eh.
Kasi, na,
Totoo naman, di ba?
<laughs> paano maraming plastic?
Marami mga tao kaya magbait-baitan sa unang araw ng trabaho.
Sa bagay.
So, ano yan eh, kumbaga,
So, mahirap din pala talaga.
pag boss ka, yan yung gift ng mga H R.
<laughs> Oo.
Di ba?
Mm-mm.
Meron silang tinatawag na the gift of discernment.
Oo.
Meron silang gift of discernment, di ba? Hindi lagi perfect yan. Pero kaya nilang kumilatis ng tumagal. Hindi to magaling pero willing matuto to. Yung gano'n.
Oo. At saka pag nakita mo ng passion, yun yung mahalaga eh.
Ayun, passion nakikita yan pag matagal mo nakasama eh. Hindi sa unang araw yan.
Ano ba yan?
Hindi, totoo naman eh.
The way na pag in-interview mo, hindi mo makahalata yun?
Naku, madali mag... Kara,
Passion ko po yung ganito. Di ba kaya nga, di ba kaya nga tayo mag-interview kasi yun yung pinaka step one.
alam mo ba ang unang trabaho ko? Well, madali ikwento ang passion.
So medyo makikilala mo rin. So may magpapanggap?
Kara, ano, alam mo unang trabaho ko?
Na ano?
Assistant store manager ng Greenwich.
Oh.
Tanong mo kung nag-crew ako kahit kailan.
Ano?
Tanong mo kung nag-crew ako.
Nag-crew ka?
Hindi! Paano ko napasa?
Paano?
Hindi, ang galing ko magkwento.
Ah, so inetches mo, ganon.
Hindi, ginalingan sa interview. <laughs> Oh, pero naman din ako, gusto ko pa yung ginagawa ko, hindi. Kaya umalis ako.
Oh. Eh ano na lang?
Ha?
Ano na lang ano? <laughs> Qualification.
Yung discernment ng taong nag- Again, dapat ibagay natin.
Okay. Oo, sa bagay.
Kasi ito, halimbawa, ito ah, ito ah. Ito case study to sa, ano, sa Potato Corner, sa mga nag-hire. Hindi nyo na dapat, ano to eh, ipinost pa online eh. Pwede nyo na lang hinanap sa mga nag-apply. Ito pala hinahanap namin. Hindi na dapat pinablik pa na. Gusto namin na proportionate yung height sa weight.
Feeling ko hindi rin kasi nila naisip na mababash tayo dyan, ganyan.
Ha?
Basta kung ano lang yung naisip nila, sabi mo nga.
Lahat naman sa Pilipinas, trending.
Ay, <laughs> na nga. Pero ina-acknowledge natin sila, yung Potato Corner, kasi hinandle nila ng ano, ng maayos, naghingi sila ng apology, di ba? After that.
<laughs>
<laughs> Di ba? Ganun talaga.
Ano, ikaw, tanong ko sa'yo. Sa lahat ng criteria dito, ano yung offensive? Kung bakit nag-trending yan? Ito, ito, ito.
Sige, pili tayo. Asan yung criteria?
Ito, from here to here.
Yung ano, yung offensive.
There. Uh, alin dyan? Bakit nag-trending yan?
<laughs> Yung good set of teeth. Paano pag sungki ka? Di bawal ka dun.
Oo.
Kasi hindi maayos yung ipin mo.
Mira.
Di ba? Tapos clear complexion. So, ibig sabihin, bawal din ang morena. Paano pag maitim ka?
Hindi. Clear complexion, ibig sabihin, wala ka lang mga uh, chismis sa balat.
Oo nga, yung parang maayos.
Hindi ibig sabihin na ano, maputi ka dapat. Ibig sabihin lang makinis balat mo.
Ah, so uh, yun ang na, na ano agad na attention ko, yung good set of teeth.
Tsaka yung ano, ano, yung weight is must be proportionate to height.
Yun yung, oo, proportion to height.
Mm, eh paano pag halimbawa, yung dating,
Paano pag pinanganak ka talagang maliit? So, bawal ka mag-work?
yung dating, hindi.
Sa ganun?
Ibig sabihin pag weight must be proportionate to height, hindi ka overweight sa height mo. May, may katumbas na weight yung height eh.
Ah, okay, okay. So, may timbangan pa, ganun?
Paano yung dating ako? Mukha akong takore, hindi ako pwede mag-apply sa kanila.
Eh, ano na nga, hindi huwag ka mag-apply.
Tsaka female. Yung, well, again, no, may double standards kasi tayo.
Okay. Oo. Sa bagay.
Diba? We have these airlines that's looking for a good-looking male and female that has nothing to do well, well, diba, on how they're going to perform their job sa aeroplano.
Ayun. Yan. Mm-mm.
And yet we, diba, and yet dito tayo nagre-react. Matagal na to, may, matagal na may double standards.
Alam mo, siguro kaya din to nag-trending, isang bagay din kasi parang nakakapanghina ng loob.
Dahil nag-trending sa online, yung ibang mga nakakakita, halimbawa, alam nilang hindi pala ako pwedeng mag-work kasi yung mga qualifications ngayon sobrang taas na. So nakaka-apekto rin sa ibang mga mamamayan na panghihinaan sila ng loob ngayon mag-apply sa kung saan-saan kasi iisipin nila, ganito na ba ngayon ang qualification dito sa Pilipinas? Mga qualifications?
Or,
Ganyan. So sana, huwag tayong panghinaan pa rin ng loob. Kasi kanya-kanya naman yan. Eh di kung hindi ka pwede dito sa job na to, eh di hanap ka ulit ng iba. Huwag ka mawala ng pag-asa. Diba?
bakit?
Ganun.
Potato corner lang ba?
Kaya nga.
<laughs> Potato corner lang ba ang pwedeng applyan sa buong mundo?
Oo nga. So, yun lang. Sana wag silang panghinaan ng loob. Kasi alam naman natin na dito talaga sa atin, eh may ganun naman talaga eh. <laughs> Aminin na natin, diba? Namimili tayo. Diba? Yun yung nakakalungkot na part.
Di ba? Well, yun lang. Yun lang yung akin. Ito, trivia. Alam niyo ba na sa mga high-end companies, mga high-end car companies, specific sila na ang nagka-quality, yung ibang high-end ah, specific na ang kanilang quality control analyst, yung final gatekeeper, babae.
Mm. Oo. Mm.
Di ba?
Because?
Hindi, di ba? Kasi matikulos sa babae.
Ah, okay.
Yung mga nagtutornilyo, naglalagay ng hood, yung mga ano, lalaki yon. Pero sa final inspection, bawa yung checklist na, babae gumagawa. So dapat binabash din ba natin yon? Kaya nga, depende yan eh, kung paano gusto ng kumpanya na itakbo yung negosyo niya.
Mm-mm.
Hindi nagpapa, hindi naman makaya, hindi naman kaya mag-a-apply.
Pero aminin na natin, ang mindset natin nowadays pag sa trabaho, laging mataas lagi. Di ba? Kaya yung iba nag-abroad, di ba?
Mataas yung alin?
Mataas lagi ang standards na hinahanap nila sa lahat ng mga Pilipino. Di ba kaya iba nag-abroad na lang kasi walang judgment kahit anong itsura o kahit na anong narating. Hindi kagaya sa atin, medyo mataas tayo.
Hindi ko, hindi ko alam.
So yun lang.
Hindi, I, I cannot,
Pero sana, yun nga, sana huwag tayo mawala ng pag-asa kahit ganun.
I cannot confirm kung baka kasi ibang bansa mas, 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 may, mas may discrimination.
Di ba? Oh, feeling ko lang, ito naman ay personal na opinion lang po namin. Ito opinion ko lang naman. At opinion din ni Papa Jackson. <laughs> So, anyways, ayan lang ang masasabi namin about sa pag-a-apply ng trabaho. Kung hindi ka ma-approve sa isa, hanap ka pa rin ng para sa'yo.
Oo.
Hanap at hanap ka pa rin.
Diba?
Huwag ka mawawala ng pag-asa at huwag na huwag kang panghihinaan ng loob.
Diba sa,
Because opportunity comes to the bold ones.
oo.
Diba? Yan ang pinaniniwalaan ko lagi.
Total, nag-sorry na yung Potato Corner. Tanong ko nga sa inyo, pag ako nag-apply, kasi female lang gusto, tanggapin nyo kaya ako?
Ay.
Eh, may manager.
<laughs> Try mo.
<laughs> Diba? Oo. Diba? Tanggapin nyo kaya ako? Baka hindi na.
Ewan ko lang.
Kaya alam, baka mamaya ang hinahanap niyan. Hindi, alam mo, hindi rin natin alam eh. Hindi rin malinaw kasi baka ang hinahanap nitong Potato Corner na yan ay isang, uh, para sa isang kiosk na ang market ay puro lalaki.
Hindi ko rin alam.
You never know eh.
Mm-mm.
But then again, di ba, kung may ganyan ka nakita online, baka hindi para sa iyo yung work.
Siguro nga.
Uh, baka mamaya you are not meant to apply to Potato Corner. Maybe you are meant to put up your own business and compete with them someday.
Malay mo, di ba?
Oo.
So yun, pakatatag ka lang, mahahanap mo rin ang <laughs> right job for you. <laughs> Di ba? So yun lang. Thank you so much uh, sa pakikinig na aming uh, podcast. Next time naman, ibang uh, topic na naman ang ating pag-uusapan. So mainit-init ang ating discussion ngayon kasi Gina G po si Papa Jackson. Pero abangan niyo sa susunod <laughs> kung ano naman ang topic natin.
May ano sa baba, potato corner. Kain tayo. <laughs> Alam mo, dapat, dapat nga ano eh. Dapat kinakain natin, di ba? Nothing against the product, masarap yung produkto.
Uh, pinipilaan yan.
Di ba?
Anyways, so ayun lang po. Thank you so much. Again, ako po sa Gandang Kara.
<laughs> Ako ba, papa nyo, Papa Jackson.
Bye everyone!